Mga pampublikong ospital, takbuhan ng mga kababayan nating kulang ang budget sa pagpapagamot. Mas mura ang singil dito kumpara naman sa mga pribadong ospital. Ilan pa nga eh, may maaasahan at dekalidad na serbisyo.
Okay naman ang mga doc- doctors dito, magagaling.
Malinis ang pasilidad nila. Ang mga nurse, mababait.
Para mas mapaganda at maisaayos ang serbisyo sa mga pampublikong pagamutan, isinusulong ngayon ng ilang mga mambabatas na mapasailalim ang ilan sa mga pampublikong ospital na ito sa tinatawag na corporatization. Kasama sa dalawampu't anim na mga pampublikong ospital na isa sa ilalim sa corporatization ay ang San Lazaro Hospital, Quirino Memorial Medical Center, Jose R. Reyes Memorial Medical Center, Rizal Medical Center, Amang Rodriguez Medical Center, Bicol Medical Center, Eastern Visayas.